Ipinaayos ni Joash ang Templo. Ikadalawamput apat na kabanata. Si Joash ay pitong taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira, at naghari siya roon sa loob ng apat na pung taon. Ang ina niya ay si Zibia, na taga Beersheba. Matuwid ang ginawa ni Joash sa paningin ng Panginoon sa buong buhay ng paring si Jehoyada. Pumili si Jehoyada ng dalawang asawa para sa kanya, at nagkaroon siya ng mga anak na lalaki at babae. Pagkalipas ng ilang panahon, nagpasya si Joash na ipaayos ang templo. Ipinatawag niya ang mga pari at mga Levita at sinabi, "Pumunta kayo sa mga bayan ng Juda at kolektahin niyo ang mga buwis ng Israelita bawat taon, para maipaayos natin ang templo ng ating Diyos." Pero hindi agad sumunod ang mga Levita. Kaya ipinatawag ni Haring Joash si Jehoyada, ang punong pari, at tinanong, "Bakit hindi mo kinolekta sa mga Levita ang buwis ng mga mamamayan ng Juda at ng Jerusalem? Hindi ba nag-utos si Moises sa mamamayan ng Israel na ibigay nila ito para sa tolda ng kahon ng kasunduan?" Ang mga anak ng masamang babaeng si Atalia ay pumasok noon sa templo ng Diyos at nanguha ng mga banal na kagamitan para gamitin sa pagsamba kay Baal. Kaya nag-utos si Haring Joash na gumawa ng kahon na paglalagyan ng pera at ilagay ito sa labas ng pintuan ng templo. Pagkatapos naglabas siya ng pabalita sa Juda at sa Jerusalem na kailangang dalhin ng mga tao sa Panginoon ang kanilang buwis, ayon sa iniutos ni Moises sa mamamayan ng Israel sa disyerto. Masayang nagbigay ang lahat ng opisyal at tao. Inihulog nila ang kanilang pera sa kahon hanggang mapuno ito. Kapag puno na ang kahon, dinadala ito ng mga Levita sa mga opisyal ng hari. Pagkatapos, binibilang ito ng kalihim ng hari at ang opisyal ng punong pari, at ibinabalik nila ang kahon sa pintuan ng templo. Ginagawa nila ito araw-araw hanggang sa dumami ang koleksyon. Pagkatapos, ibinigay nina Haring Joash at Jehoyada ang pera sa mga tao na namamahala sa pag-aayos ng templo ng Panginoon. At kumuha sila ng mga karpintero at manggagawang mahusay sa bakal at tanso. Napakasipag ng mga itinalaga sa mga trabaho, kaya naging mabilis ang paggawa. Naayos nila ang templo ng Diyos ayon sa orihinal na disenyo at mas pinatatag pa ito. Nang matapos ang trabaho, isinauli nila sa hari at kay Jehoyada ang sobrang pera at ginamit ito sa paggawa ng mga kagamitan sa templo ng Panginoon, ang mga ginagamit sa pagsamba, sa pag-aalay ng mga handog na sinusunog, pati na ang mga mangkok at mga sisidlan na ginto at pilak. At habang nabubuhay si Jehoyada, nagpatuloy ang pag-aalay ng mga handog na sinusunog sa templo ng Panginoon.
Nabuhay si Jehoyada ng mahabang taon, at namatay siya sa edad na isang daan at tatlumpu. Inilibing siya sa libingan ng mga hari sa lungsod ni David, dahil sa mabubuting ginawa niya sa Israel para sa Diyos at sa kanyang templo. Pero pagkatapos mamatay ni Jehoyada, pumunta ang mga opisyal ng Huda kay Haring Joash at hinimok siyang makinig sa kanila. Nagpasya sila na pabayaan na lang ang templo ng Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga ninuno, at sumamba sa posteng simbolo ng Diyosang si Ashera at sa iba pang mga Diyos-Diyosan. Dahil sa ginawa nila, nagalit ang Diyos sa Huda at sa Jerusalem. Nagpadala ang Panginoon ng mga propeta sa mga tao para pabalikin sila sa Kanya, pero hindi sila nakinig. Si Zacarias na anak ni Jehoyada na pari ay pinuspos ng Espiritu ng Diyos. Tumayo siya sa harapan ng mga tao at nagsabi, "Ito ang sinabi ng Diyos. Bakit hindi niyo sinusunod ang mga utos ng Panginoon? Hindi kayo uunlad kailanman. Dahil itinakwil niyo ang Panginoon, itatakwil din niya kayo." Nagplano ang mga opisyal na patayin si Zacarias, at sa utos ng hari, binato nila si Zacarias sa loob ng bakuran ng templo ng Panginoon at namatay ito. Kinalimutan ni Haring Joash ang kabutihang ipinakita sa kanya ni Jehoyada na ama ni Zacarias. Sa halip, pinatay niya si Zacarias. Ito ang sinabi ni Zacarias nang naghihingalo na siya. "Sana'y pansinin ng Panginoon ang inyong ginawa at singilin niya kayo." Nang simula ng bagong taon, nilusob ng mga sundalo ng Aram ang Huda. Natalo nila ang Huda at ang Jerusalem, at pinatay nila ang mga pinuno ng Huda. At dinala nila sa kanilang hari sa Damascus ang lahat ng kanilang nasamsam. Kakaunti lang ang mga sundalo ng Aram na lumusob kung ihahambing sa mga sundalo ng Huda. Pero ipinatalo sa kanila ng Panginoon ang Huda, dahil itinakwil nila ang Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga ninuno. Kaya dumating ang parusang ito kay Joash. Pag-alis ng mga taga-Aram, malubha ang mga sugat ni Joash. Pero nagplano ang kanyang mga opisyal na patayin siya, dahil sa pagpatay niya sa anak ni Jehoyada na pari. Kaya pinatay nila siya sa kanyang higaan. Inilibing siya sa lungsod ni David, pero hindi sa libingan ng mga hari. Ang mga pumatay sa kanya ay sina Zabad na anak ng isang babaeng Amonita na si Shimeat, at si Jehozabad na anak ng isang babaeng Moabita na si Shimrit. Ang salaysay tungkol sa mga anak ni Joash, sa mga propesiya tungkol sa kanya, at sa pagpapaayos ng templo ng Diyos ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari. At ang anak niyang si Amaziah ang pumalit sa kanya bilang hari.